Oops, alas 5 po ng umaga ngayon mga kalaki, gumising na kayo. Gising na mga kalaki. At syempre tayo po ngayon mamimigay po ng mga 2-digit lucky numbers po ngayon pong madaling araw. At syempre madilim pa. Ano, madilim pa ngayon mga kalaki. Oops, syempre ang mga lucky numbers po natin na talagang legit naman natin inaabangan at legit naman po talagang pinaghahandaan natin at legit naman po talagang sinusumada natin, ano po, na binabahagi po natin sa inyo mga kalaki. At ngayon pong umaga, hindi tayo papayag ngayong buong maghapon na to na wala pong mananalo. Kaya dapat po nakatutok po kayo rito sa mga ibibigay po namin ng mga 2-digit. Ngayon po yung umaga, tas maya-maya po mga alas 8 ang 3-digit at ang alas 11 po ang mga 6-digit kung saan po talagang doon po tayo pwedeng manalo ng mga 100,000, 50,000, 5 digit, di ba? Mga malay mo naman, milyon, di ba? At syempre, alas 2 po yung mga 4 digit. At syempre po, ang kompleto po na lucky numbers po tuwing alas 5 po yun yung huling tayaan po natin. Ano, mga kalaki? Kaya sa mga lucky numbers po natin na inaabangan nyo, ito po ay libre, wala pong bayad ito. Sinusumada po natin, sinishare po natin sa inyo lagi ito, wala pong bayad ito. Private consultation lamang po ang may membership fee at yun po ay kung magpapa-code ka po para sa mga anong mga nilalabanan mo dyan. Birth year, birth month mo, papakode mo, mga mahal mo sa buhay, tututukan po natin yan. Hindi po natin kayo bibitawan. Okay! At sa mga interesado po dyan, message nyo lang po ako sa Messenger. Malay nyo naman, dito kayo swertehin. Malay mo naman sa tagal mo nang lumalaban, sa tagal mo nang tumataya, hindi ka pa sinuswerte. Malay mo pag natutukan kita, dito ka swertehin. Okay? So, eto na po. Umpisahan na po natin ang pamimigay ng 2-digit lucky numbers. Kung ready ka na at ready na rin ako, tara! Mamigay na po tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? So, eto na po mga kalaki. Umpisahan na po natin sa Romblon. Eto na. Uy, sana ngayong buwan ng September ha. Ngayong buwan ng September sana isa ka sa manalo. Gusto ko maranasan naman na ikaw naman ang ipiplex ko na winner ka. Pwede ba yon? Uy, pwede ba yon? Okay, so eto na po. Romblon, ang 2-digit lucky numbers mo ay 2, 23. Angono. Angono Rizal ha, 29, 20. Montalban Rizal, 17, 15. Antipolo Rizal, 3, 12. Taytay Rizal, 4, 2. Cainta Rizal, 5, 8. San Mateo, 1, 3. Isabela, 21, 23. Tuguegarao, 36, 34. Roxas, 29, 33. Capiz, 32, 26. Bohol, 5, 19. Bulacan, 2, 14. Baguio, 3, 21. Bicol, 15, 18. Batangas, 33, 34. Bataan, 6, 19. Butuan, 10, 13. Benguet, 1, 30. Iloilo, 7, 18. Leyte, 14, 16. Samar, 21, 24. Parañaque, 35, 30. Manila, 2, 7. Pasig, 16, 21. San Juan, 8, 12. Marikina, 33, 15. Quezon City, 1, 4. Pampanga, Pampanga, 17, 23. Pangasinan, 8, 19. La Union, 15, 20. Ilocos Sur, 2, 3. Ilocos Norte, 1, 21. Nueva Ecija, 14, 26. Nueva Vizcaya, 7, 21. Masbate, 3, 23. Cebu, 12, 8. Aklan, 17, 5. Puputulin po muna natin yan sa Aklan mga kalaki upang bigyan ng daan ng ating mga bagong manonood dyan, mga bagong sumusubaybay. Sa mga gusto po na makatanggap ng mga lucky numbers, abay dapat nakapollow po kayo. Nakapollow po kayo sa Facebook namin. Hanapin po ang Red Parunquin. Ayan po, araw-araw po kami namimigay ng mga tips at mga lucky numbers ha. Hanapin po ang Red Parunquin, yung meron pong 315,000 followers ha. Yun po ang hahanapin nyo at ipapollow. At syempre, sa YouTube po, 16,000 na po tayo. Sa TikTok po, 412,000 followers na po tayo. May second account po tayo, Aris Gatchalian sa Facebook po. At syempre, isa pang Red Parunquin na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen na meron na pong 50,000 followers. Doon po kayo pwedeng mag-follow up at mag-request ng mga lucky numbers. Pag nabasa ko yan, friends na po tayo. Kaya dapat po, bago kayo mabigyan ng mga code, kahit hindi kayo private consultation member, dapat nakapollow kayo. Member, share kayo ng share ng mga videos namin, heart ng heart at comment ng comment. Okay, so mga kalaki, yan po mga lucky numbers natin, inaalagaan po ng 3 days bago po natin palitan. At syempre po sa mga interesado po sa private consultation, message nyo lang po ako sa Messenger. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago po kayo magpa-member dahil malay nyo, hindi po ako ang kausap nyo dahil ang dami pong gumagaya na naman ng mga account po natin. Kung bakit ginagaya nila tayo, hindi ko rin alam. Kaya eto na po, ituloy na po natin ang pamimigay po ng mga 2-digit lucky numbers po sa bawat bayan at bawat bansa. Kung meron po akong hindi nabanggit na lugar, sabihin niyo po at sa susunod, sasabihan po natin, bibigyan natin ng code ng mga lucky numbers. Okay. So, dito na po tayo sa Aurora. 6:32. Laguna, 17:34. Quezon, 11:23. Olongapo, 2:15. Davao, 9:14. Tarlac, 16:20. Quirino, 2:24. Uy, birthday ni Lola yun ah. Quirino, yun. Bacolod, 19:24. Cavite, 1:18. Taguig, 31:20. Mindoro, 4:10. Marinduque, 6:27. Caloocan, 2:19. Muntinlupa, 31:7. Palawan, 34:27. Zambales, 19:21. Ayan, kompleto na po ating mga 2-digit lucky numbers. Make sure po na nakarambol yan pag inilaban niyo po sa 2D Lotto. I-rumble niyo po para babaliktad man po, sure win po tayo. Kahit yung 3-digit, 4-digit, ira-rumble niyo po yan kung gusto nyo. Kung ayaw nyo, di straight nyo. At syempre mga kalaki, tandaan nyo po ang mga lucky numbers namin. Inaalagaan niya ng 3 days bago natin palitan. At dito po sa Lucky World, ang gusto po namin, manalo ka, manalo ka, manalo ka. At syempre, ang shoutout time narito na po. Maraming maraming salamat po sa panonood sa Pamilya Guerrero ng Sampaloc, Manila. At syempre po, ang mga ano to, Chubby Tabs. Ayan, Chubby Tabs po, ang mga tambay sa tindahan ni Aling Ising. Ayan po, kami po ang mga talagang nakatutok po umaga pa lang ng yung lucky numbers dahil tinatayaan po namin yan dito sa STL sa lugar namin. Wow! Maraming maraming salamat naman po sa pagtutok niyo po. Thank you very much po. At sana po palarin kayo ngayong araw na to. Good luck!